Buhay ay ingatan, droga ay iwasan. Tara na papasok na dito sa pergola. Napapansin nyo ba? Ang linis ano? Wala kang makikitang kalat dito. Wow, ang ganda. Tiles pa yung upuan o. Oh. paputol Ganito kaganda ang pergola dito. Dahil dito sa baryo tahimik dito. Kaya alam nila ang disiplina.